Good morning, good morning! Good morning mga idol! Dalaw tayo ng Cavite ngayon kila nanay. And flex na rin ang ating C B six fifty after long period of pahinga sa parking. <laughs> After long period ng pahinga sa parking ni C B, ngayon lang ulit magagamit. Flex din natin ang ating uh, bagong setup ng camera. Ayan. Nakaset up siya ngayon kay ano, kay sa bagong ano natin, sa ating bagong helmet. So tingnan natin kung maayos yung ating pagkaka-mount. Ayun. Sana basahin. Dahil malimit hindi binabasa. <laughs> Basahin sana. Yun lang. Yun. six hundred three. Ayos, binasa. Ganda pa rin talaga ng C B six fifty R. Panalong panalo mga idol. Kaya hindi ko maibenta itong aking C B. Bukod sa dito tayo natutong magmotor, ibang iba pa rin ang kisig. forty-three thousand ay forty-two thousand nine hundred eighty-three kilometer mileage na itong C B natin. Pero solid na solid pa rin sa takbuhan. Wala akong masabi. Iba talaga ang C B six fifty. C B six fifty R Honda. The best pagdating sa mga naked bike mga idol. Ang naked bike nga lang talaga dahil wala siyang ano, walang windshield, ramdam mo yung paspas ng hangin. Pero kapag ka naka-complete, ano ka, naka full gear ka, and then leather yung jacket mo, tapos yung helmet mo eh sakto-sakto yung lapat sa'yo, parang wala ka ring ano eh, parang hindi mo rin ramdam halos yung ano, yung paspas ng hangin. Maririnig mo yung hangin pero sa katawan, hindi mo ramdam yung paspas. The best talaga kapag ka naka leather jacket, pang race na leather jacket. Ang sarap ng lapat sa katawan. Woo! Ito ang isa sa masarap sa pag-ride mga idol, oh, yung walang traffic. Solong-solo mo yung kalsada. Uunti yung sasakyan. Pwede kang humataw.
Pwede kang mag-chill. Tangina mo! Lagi na! <laughs> Sa Cavite! Saan punta mo? Si Pope pala yun.